Sa ibang bayan, tinitingnan ko po yung mga magta-tricycle o kahit sa Maynila, hindi nyo napapansin. Kasakay yung mga asawa, nasa sa likod. Ano po? <laughs> Yun daw walang kasamang asawa, sabi ni Kuya Iboy, iba yata ang sinasama. <laughs> O, ala, bilang, ilan ang mag-asawahan? Baka magkapalit ng kapartner. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Tama ba, walo? Walo. Isa, dalawa. Hawak-hawak kamay, para alam natin. Yan. Hawak kamay. Yapos kaya, para sigurado. Yan. Bago ko ibigay ang inyong premyo, bago i-claim sa akin, magki-kiss muna yung mag-asawa. Go! O, ala, sige, kiss. Yung una mag-kiss. Bibigyan po natin ng 500 pag may kiss. Pag walang kiss, 200. <laughs> Ang bibilang ay kayo kung gaano katagal. 1, 2, 10. Ano kaya, Ariel? Ha? Ano? 5 minuto. Aba, ay baka magtukutan. <laughs> Oh, unang 500. Oh, lapit dito. Kiss dito sa una. Isa, oh, isa muna, isa-isa muna, isa-isa muna. Oh. Si Pinsan Kuti muna, ang mga taga-Ilaya. Oh. Sa labi ha, sa labi, hindi sa pisngi. Oh, ala, ala, okay, oh. Ay. Yun! Oh, next, next. Ba't walang bilang? Hindi kayo nabilang. Ha?
Oh. One. Oh. One.
Yes.
One. One.
Oh, pwede po. Next, next.
May bilang.
Oh, fight! Oh. Merry Christmas po, Merry Christmas. Oh, ano? Ano? Ay, talaga sa commander, ano ang bigay? Oh, si Tio! Oh, si Tio! Oh, ano? Okay.
Dapat matagal.
Kailangan ka daw ni Kuya Iboy. Oh, ala, sige, banat. Salamat. One, two, three. Oh, next, oh. Oh, ay, aba, nakatalikod. Ay, salamat, salamat. Nakita ninyo kung saan hinalikan? Oh, hindi na, hindi.
Oh, next, oh, ito. Oh, parang design. Oh, parang design. Oh, papakita. Ah, salamat, pare. Parang mga sanay. Ay! Oh, isa na, aking kalapit bahay. Wala, sige. Ito, para. Okay, maraming salamat. Oh, ano, isa pa. Isa pa po. O, ito, sige, isa. Mananalo naman ng 1,000. Ha, 1,000. Para sa lahat. Kung sino ang tricycle driver na makakapunta sa akin na hindi nagsusuot ng brief, 1,000. Ha? Ano, meron? Alam ninyo, no Christmas party ng mga ano, ng mga barangay official. May pumunta si Konsehal ng Pesa. Walang brief, nanalo. Ay, lahat dito yung nagbi-brief. Ah, wala, sayang. Ala, maraming salamat po at magandang hapon. Sana po ay maging masaya kayo. May mga parabot pa po naman. Ang pagbati po ni Konsehal Aaron Ascobesa, akin pong ipinararating sa inyo. Maligayang maligayang Pasko po at masaganang bagong taon sa ating lahat. Maraming salamat po sa ating.
Okay, yan. Talaga naman nag-enjoy ang ating mga tricycle driver kasama ang mga may asawa. Kumusta naman yung walang asawa? Bakit walang papremyo, Konsyal? Konsyal, yun lang po mga binata. Konsyal Aaron. Yun lang po mga binata. Wala na po papremyo. Okay, baka sa susunod natin, Konsyal, mayroon. Mayroon naman papremyo. Yung susunod natin, Konsyal, yung sa mga binata naman na tricycle driver. Ano po? Baka ang pa-prize naman ay dalaga. Ha? May kasama kami, may dalaga dito, may dalaga doon. Okay. Ngayon naman po ay bigyan po natin yung isa pang pananalita ng isa sa pinakamasipag pa rin na konsehal ng bayan ng General Nakar. Siya daw po ay pinakamaganda pag wala si Konsyala Abi. Palakpakan po natin, Konsyala Win Villarreal. Palakpak na may kasamang sigawan! Yan, baka si Konsyala ang magbibigay pa premyo sa ano, sa mga binata naman. Yan, hello po.
Maraming salamat po.